So dahil umuulan na guys, so yung mga pinagpakuan ng yero ng bahay ko ay may tumutulo. Ayan, lalagyan ko ng uh, takip yung mga butas. Didikitan ko ng pangyero na pandikit. So wala rin kasi akong asahan na gagawa. Ako lang mag-isa dito sa bahay. Kaya ayan, inano ko yung tricycle. Inatras ko at yan ako mag papatong para makaakyat. Dito lang ako sa side, uh, sasakay ayan, para makaakyat doon sa bubong. Marami na kasing tulo dito sa gilid banda ng bahay. Kaya kailangan kong dikitan ng pangyero ng pandikit.
Ala, ano nangyari dito? Pumunta rito na, ewan ko sa kanya.
Nilagyan ko na rin pala ng pabigat kasi baka mamaya hangin na naman umangat yung yero. So pangsamantala muna itong gagawa ko ng paraan para hindi tumulo. Kulang pa yung budget. Um, may mangga kasi dati dito guys. So pinaputol ko na. Ayun, kaya nasira yung yero. Nabutas. Naipon kasi yung mga dahon-dahon sa taas. Kaya ayan nangyari, nabutas.
Wala pang budget pambili ng yero, kaya gawaan mo lang muna ng paraan. Pinunasan ko muna yung mga didikitan ko kasi mga basa, ayaw dumikit yung pandikit natin na pangyero.
Pakawit na siya?
Kaya kailangan lagyan muna ng
Sa birthdayhan. Tara, ching.
pamunas, punasan.